Sa video na ito, ating tuklasin ang isang napakalaking misteryo sa kalawakan, ang KBC Void. Ito ay isang napakalawak na butas, ngunit hanggang ngayon, wala pang nakakapagpaliwanag kung paano ito nabuo. Nakapagtataka ba sa iyo kung ano ang itsura ng pinakamalaking butas sa kalawakan? Nasa tamang lugar ka. Sa napakalawak na kalawakan, mabilang ang mga galaksya. Parang dagat na puno ng mga bituin, napakaganda. Pero alam ninyo ba, may mga napakalawak na espasyo sa kalawakan. Sobrang laki, mahirap isipin, at mapapaisip tayo ulit tungkol sa lahat ng alam natin sa universe. Nakakamangha, di ba? Paano nga ba nabuo ang isang napakalaking kalawakan na ito? Mababago ba nito ang ating pag-unawa sa sansinukob? At may itinatago ba itong lihim ng isang puwersang hindi natin kayang mawari? Ang kalawakan, hindi lang basta mga bituin, mga galaksiya at mga planeta. Lahat sila ay magkakaugnay, bumubuo ng isang napakalaking lambat na parang sapot ng gagamba. Tinatawag itong cosmic web. Ang lambat na ito ay binubuo ng mahahabang sinulid ng mga galaksiya, parang mga tuldok na pinagdugtong. Isipin mo na lang, isang napakalaking lambat pangisda, pero kasing laki ng kalawakan. Ang mga puwang sa pagitan ng mga sinulid na ito, ang mga butas sa kalawakan, ang tinatawag nating voids. Ano nga ba ang mga cosmic void? Isipin mo na lang, sa buong kalawakan, may mga nagkalat na malalaking bula, parang espongha na ginagamit natin sa pagligo. Ang mga cosmic void, parang mga butas sa espongha. Kahit karamihan sa mga void ay maliliit, may ilan din na napakalaki. Parang mga Russian doll sa kalawakan, may maliit, may malaki. Isa sa mga ito ay ang KBC Void, napakalaki nito. Pwede ngang sabihin ito ang higante sa lahat ng void. Natuklasan ang void na ito ng tatlong astronomo. Ang mga pangalan nila ay Keenan, Barger at Cowie. Kaya, tinawag itong KBC Void. Pinag-uusapan natin ngayon ang isang napakalaking kalawakan, halos 2 bilyong light years ang diameter nito. Ibig sabihin, kahit na makapaglakbay tayo sa bilis ng liwanag, abutin pa rin tayo ng 2 bilyong taon para tawirin ito mula sa isang dulo hanggang sa kabila. 2 bilyong taon, parang bumiyahe mula Maynila hanggang Cebu, break team point ng paulit-ulit. Talagang napakalaki nito. Para mas madaling maintindihan, ang diameter ng ating nakikitang universe ay humigit kumulang 93 bilyong light years. Kaya masasabi natin na ang KBC Void ay malaking bahagi ng ating nakikitang universe. Isipin mo, parang isang malaking pakwan na may butas sa gitna na kasing laki ng isang dalandan. O mas simple, isang malaking mangkok na puno ng kanin, tapos may butas sa gitna na kasing laki ng isang leche flan. Ngayon, naisip mo na ba kung gaano ito kalaki? Napakalaki ng void na ito, kaya nakakaapekto ito sa galaw ng mga galaxy sa loob at paligid nito.
Ang ating Milky Way galaxy, na kilala rin bilang ating kalawakan, ay nasa gilid mismo nitong napakalaking void. Habang pinag-aaralan ng mga siyentipiko ang pagkakaayos ng mga galaxy sa kalawakan, may napansin silang kakaiba. Parang pumunta ka sa palengke para bumili ng paborito mong donut, pero puro tinapay lang ang tinda. Hindi pantay-pantay ang distribusyon ng mga galaxy. Parang tinapay, may malaki, may maliit. May natagpuan silang napakalawak na lugar kung saan halos walang galaxy. Parang disyerto sa kalawakan, o parang yung stadium namin pagkatapos ng halftime. Walang tao. Ipinapakita nito, na kakaiba ang bahaging ito ng kalawakan kumpara sa iba. Parang nakakita ka ng espesyal na cake sa isang ordinaryong panaderya. Habang tumatagal, nakakuha pa ng mas maraming datos ang mga astronomo at nakumpirma nila na ang lugar na ito ay isang napakalaking butas o void sa kalawakan. Tinatawag natin itong KBC Void ngayon. Ang laki talaga nitong void sa kalawakan, nakakamangha. Nakatulong ito para isipin natin kung paano nagsimula at lumawak ang kalawakan. Nagsimula ang lahat sa Big Bang. Kasama ng napakalaking pagsabog na ito, nabuo ang lahat ng nakikita natin ngayon. Pagkatapos ng Big Bang, nagsimulang magdikit-dikit ang mga matter dahil sa gravity. Sa loob ng bilyon-bilyong taon, parang mga patak ng ulan na nagiging maliit na sapa, yung mga sapa nagiging ilog, at yung mga ilog nagiging dagat, ang mga matter na ito ay nagsama-sama para bumuo ng mga bituin, mga galaxy, at mga malalaking kumpol ng mga galaxy. Pero, hindi pantay-pantay ang pagkalat ng mga matter sa kalawakan. Isipin mo ang isang tinapay, may mga parte na makapal at umbok at may mga parte na manipis. May mga lugar na halos walang matter, at ang mga lugar na ito ay tinatawag na cosmic voids o mga butas sa kalawakan. Ang KBC Void ay isang magandang halimbawa. Napakalaki nito, parang kagubatan ng Białowieża sa kalawakan. Ang KBC Void ay parang walang laman, pero mayroon pa rin itong kaunting laman. May mga galaxy sa loob, pero sobrang konti, parang paghahanap ng karayom sa dayami. Kaya naman para sa mga astronomo, ang pag-aaral ng void na ito ay napakahirap, parang paghahanap ng butil ng buhangin sa dalampasigan. May nakita silang kaunting gas doon, at mayroon ding madilim na materya. Ang madilim na materya ay isang misteryoso at hindi nagliliwanag na bagay, pero napakalakas ng hatak nito sa kalawakan. Iniisip ng mga mananaliksik na ang madilim na materya ay mahalaga sa pagkabuo ng mga void tulad ng KBC Void. Ang isa sa mga kamangha-manghang bagay tungkol sa KBC Void, ang epekto nito sa ating Milky Way. Ang ating galaksiya, kasama ang mga kalapit na galaksiya, ay gumagalaw ng mas mabilis kaysa sa inaasahan. Inisip ng ilang siyentipiko na may kinalaman ito sa ating lokasyon sa gilid ng isang napakalaking kalawakan na tinatawag na KBC Void, Keenan, Barger at Cowie Void. Sa loob ng kalawakang ito, mas mahina ang hatak ng gravity kaysa sa normal. Dahil mas kakaunti ang mga bagay sa loob nitong kalawakan. Kaya naman, ang mga galaxy sa labas ay hinihila ng ibang malalaking estruktura sa kalawakan.
Isipin mo na parang mga sanga na tinatangay ng agos ng ilog palabas ng butas, o parang isang maliit na bangka na tinatangay ng agos palayo sa pampang. Ito marahil ang dahilan kung bakit mas mabilis ang paggalaw ng ating Milky Way galaxy kumpara sa ibang galaxy na nasa mas siksik na lugar. Parang pagkumpara mo sa bilis ng isang tren na punong-puno ng pasahero tuwing rush hour at isang LRT na hindi ganoon karami ang sakay. Ang KBC Void ay interesante dahil posibleng may kinalaman ito sa misteryosong dark energy. Ang dark energy ang puwersang nagpapalawak sa kalawakan. Inisip ng ilang mananaliksik na ang mga higanteng butas sa kalawakan, tulad ng KBC Void, ay makakatulong sa atin na mas maintindihan ang dark energy. Dahil kakaunti ang mga materya sa loob ng mga butas na ito, lumilikha sila ng kakaibang kapaligiran para pag-aralan kung paano gumagana ang dark energy. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa paglawak ng KBC Void, mas marami pang matututunan ang mga mananaliksik tungkol sa paglawak ng buong kalawakan. Mahalagang maunawaan natin ang napakalaking butas na ito, ang KBC Void. Para itong isang napakalaking oven sa kalawakan na makatulong sa atin na bumuo ng mas maayos na modelo ng ebolusyon ng universo. Ang dark matter at dark energy ay misteryoso, parang mga bampira. Binibigyan tayo ng KBC Void ng mga bagong tanong tungkol sa mga misteryong ito. Ang pag-unawa kung paano nabuo ang isang napakalaking butas na gaya nito ay maaring magbunyag ng mga bagong sikreto ng universo, parang nakikinig tayo sa mga kwento ng ating lola. Alam mo ba, mahirap pag-aralan ang mga voids na ito. Kasi hindi natin sila nakikita. Hindi sila kagaya ng mga kumikinang na mga bituin, wala talagang laman ang mga espasyong ito. Nakakamangha talaga. Diba? Gumagamit ang mga astronomo ng iba't ibang paraan para gumawa ng mapa ng kalawakan. Ang isang paraan ay hanapin muna kung saan nagkukumpulan ang mga galaxy, tapos hanapin naman kung saan kakaunti ang mga galaxy. Parang paghahanap ng barya sa pitaka kapag kinakapos sa pera. O kaya, parang naghahanap ng parking sa syudad kapag rush hour. Isa pang paraan ay ang pag-aaral ng cosmic microwave background radiation. Ito ang bakas na iniwan ng Big Bang, parang echo ng kalawakan, parang echo na naririnig mo sa lambak, pero napakatagal na panahon na ang nakalipas. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng maliit na pagbabago sa radiation na ito, mas marami pang malalaman ng mga siyentipiko tungkol sa mga void sa kalawakan, tulad ng KBC Void. Isipin mo na parang si Sherlock Holmes ng astrophysics, ginagamit ang mga ebidensya para malaman kung ano ang nangyari. Pero ang ebidensya dito ay ang cosmic microwave background radiation. Parang detective na nagsosolve ng misteryo, pero misteryo ito ng kalawakan. Ang napakalaking butas na ito na tinatawag na KBC Void ay talagang kamangha-mangha. Hinahamon nito ang ating pag-unawa sa malakihang estruktura ng universo. Sa loob ng mahabang panahon, inakala ng mga siyentipiko na ang materya sa universo ay pantay-pantay ang pagkakabahagi, parang cake na gawa ni Lola tuwing kaarawan.
Matapos matuklasan ang napakalaking mga void tulad ng KBC Void, nalaman natin na ang universo ay hindi makinis, kundi parang tinapay na maraming butas. Hindi ito parang isang patag na masa. Ito ang tunay na anyo ng ating universo. Kaya, kailangan nating pag-isipang muli ang ating pag-unawa sa sansinukob. Ang pagkaintindi natin ngayon sa kung paano nabubuo ang mga galaxy ay maaring kailangan ng kaunting pagbabago. Ang mga napakalaking void tulad ng KBC Void ay nangangahulugan na ang mga galaxy sa loob ng mga void na ito ay maaring nabuo sa ibang paraan kaysa sa ibang lugar. Parang pagluluto ng pancake, pareho ang recipe, pero minsan maganda ang resulta, minsan hindi. At ang mga ganito kalaking void ay nagpapahiwatig na ang universe na alam natin ay maaring bahagi lamang ng isang mas malaki at mas komplikadong istruktura. Kaunti lang ang alam natin tungkol dito. Parang pagbabalat ng sibuyas, unti-unti nating natutuklasan ang mga bagong layer. Ang pag-aaral ng mga void sa kalawakan ay medyo bagong larangan pa lang sa astronomiya. Habang umuunlad ang teknolohiya, mas lalo natin naunawaan ang mga misteryosong lugar na ito. Isipin mo na lang ang mga bagong tuklas na maaring idulot ng mga bagong teleskopyo tulad ng Millimetron Project. Ang mga teleskopyo at sasakyang pangkalawakan sa hinaharap ay makakatulong sa atin na gumawa ng mas detalyadong mapa ng mga void at mas maunawaan ang kanilang papel sa kalawakan. Marahil balang araw, makakapagpadala tayo ng mga probes tulad ng Luna 25 para galugarin ang mga gilid ng mga void. Ang pinakamalaking void na alam natin ngayon, ang KBC Void, ay magiging mahalagang target ng mga pag-aaral sa hinaharap. Ito ay magiging sentro ng pag-aaral tungkol sa kalawakan at magdudulot ng maraming bagong tuklas. Sa gitna ng napakalawak na kalawakan, ipinapaalala sa atin ng KBC Void kung gaano kalaki at kamisteryoso ang ating universo. Kahit na napakababa ng density nito, may malaking epekto ito sa mga kalapit na galaxy at sa istruktura ng kosmos. Parang kasabihang, "What you don't know won't hurt you." Pero hindi ito totoo pagdating sa KBC Void. Ang pag-aaral sa KBC Void ay hindi lamang nagbibigay liwanag sa mga walang laman na bahagi ng kalawakan, kundi pati na rin sa mga puwersang humuhubog sa lahat ng bagay sa universo. Tulad ng isang matryoshka doll, sa bawat misteryong nalulutas, may panibagong misteryong nabubuo. Habang tumataas ang ating kaalaman, lalong lumalawak ang ating pag-unawa sa mga bagay na hindi pa natin alam tungkol sa universo at sa ating lugar dito. Parang isang paglalakbay sa kalawakan, walang hanggan. Ganun din ang paghahanap ng kaalaman. Kung mayroon kayong anumang mga saloobin o katanungan tungkol sa KBC Void, tungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito, mag-iwan ng komento sa ibaba. Nasasabik kaming marinig ang inyong mga ideya. Baka ang ideya ninyo ang maging laman ng susunod naming video. Magandang araw sa inyong lahat. Salamat sa panonood ng video tungkol sa KBC Void.
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, paki-like naman at i-share sa mga kaibigan ninyo. Huwag din kalimutang mag-subscribe sa aming channel para updated kayo sa mga bagong videos namin.